Hello! Ayun, so hindi ko alam pa rin kung paano i-sync to. And also, pagpasensya nyo na kung yung resolution natin is hindi maganda. Kasi yung aking phone is hindi siya naka sixteen by nine. And also, hindi siya yung perfect na landscape. Kaya medyo weird yung orientation ng video. Pero I hope you, you don't mind and I hope you understand, okay? So hello, hello sa inyo. What's up? What is up sa inyo lahat, guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa Mobile Monday. Mobile Monday, hindi ko alam kung yun yung itatawag ko. Pero yeah, alam niyo naman tuwing Monday kung ano-ano lang nilalaro ko dito. Like tamang chill lang, tamang kung ano-ano. Ngayon, eh, ako ay uh, naglalaro ng Mobile Legends. Kaya, kaya medyo tinawag ko na Mobile Monday. Pero every Monday naman is kung ano lang yung matripan kong laruin. Eh, ayun lang. Okay, so happy happy Monday again. No, hindi masyadong mainit ngayon. Okay, don't get me wrong. It's still ma-, ma-, mainit pero hindi ganun kainit. Okay? Uh, clear blue skies sa labas pero hindi maaraw. No? You know what I mean? No, yon. So, bago natin simulan ng video, gusto ko lang muna syempre magbigay ng shoutout para sa aking mga channel members. So, shoutout kay Kuya Will, <laughs> kay Willie Martinez, kay Tezkie, and kay, kay Abe Isagani Mauro. So, hello, hello sa inyong lahat guys, sa inyong tatlo. Maraming maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel. And if you guys want to support the channel financially, katulad ng ginagawa nilang tatlo, you can do so by joining the channel membership. And to learn more about the channel membership, guys, click nyo lang yung link sa description down below. Oh, so, sorry, not link. Pero click nyo yung, um, yung join button down below, okay? Katabi ng subscribe. And in, if hindi pa kayo nakasubscribe and gusto nyo yung mga ganitong klase ng content, subscribe kayo, like nyo yung video, and comment kayo. Okay? Share the video. Okay, so, now, going back sa M L, uh, nga pala, meron akong announcement sa Sabado. No, hindi masyadong malaki yon pero announcement pa rin nonetheless. Okay, so with all that being said, and ayun na nga, uh, dito balik tayo dito sa M L. So currently rank check tayo. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero ang rank natin ay, teka lang, saan ba ito ilalagay? Ayan. Ang rank natin is G M Grandmaster three na meron tayong five stars. Lalaroin natin to. Pagka nanalo, mapopromote tayo sa G M two. Okay, so hindi naman ako masyado naglalaro ng M L. Minsan lang, kaya mabagal yung progression. Pero whatever, tara na. Start na natin yung game. Yan, tamang queue lang tayo. And pagka naggumagawa ako ng video, I'll try to make it as entertaining as possible. Kasi mag-isa lang naman ako and itatry ko na puro solo queue lang yung gagawin ko. Kasi alam niyo na, yung mga friends ko kasi is mga high ranks sila. So parang ang pangit naman pagka kalaro ko sila, eh, talagang buhat, <laughs> di ba? Gusto ko naman eh, yung makikita niyo yung, yung, yung paano ako maglaro, gano'n. Okay? So, ayun, ayaw pang i-accept ng isa, di ba? Hindi niya in-accept.
Okay. So waitings lang tayo ngayon. Medyo lakasan natin yung sound mamaya na. Kasi baka tayo yung makopyright. Ayoko, ayoko nung nakaka-copyright kasi sakit sa ulo yun. <laughs> Okay. Yung announcement natin sa Sabado, pwede na, pwedeng magustuhan nyo, pwedeng hindi. Um, depende yun. And ayan, inaccept na. So wala tayo ibang gagamitin dito kundi M M Claude kasi M M main ako sa League of Legends. May nag-Moskov. Pero wala tayong magagawa dyan. <laughs> Auto lang. Wala pa kasing banning dito and wala pang yung um, magde-declare ka ng role mo na unlike pagka nasa epic ka na, eh, epic patas. Tama, di ba? Oh, yun. Epic ba? Tama ba? Yeah. Epic. Okay. So, wait, wait lang tayo mapunta sa game. Tapos, ginagad. Hopefully, manalo para kahit pa paano eh, maganda-ganda yung video and worth it i-upload yung video. Kasi, it's my promos. It's my promotional match, di ba? Para ma- ma-promote tayo. Kaya, okay din. Yeah. Siguro sa susunod pagka nag-ano na ako, uh, G M two five stars. Yan. Gagawa natin ng video yan or malay mo, G M one papuntang Ep- Epic. Epic ba yung susunod? Diba? Tignan natin. Uh, okay. Loading, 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 loading. Hindi ko pa rin alam kung saan ko lalagay yung camera. Siguro gagawin, gagawin ko na lang ulit katulad nung ginawa ko nung nakaraan. Diba? Mm, yeah, hopefully walang mang- mangyari ngayon. Kasi nung nakaraan, uh, actually, yung video, video na yon is nirender ko sa P C ni Ricky, yung kasama ko dito. Kasi yung P C kong gamit is mababa na yung specs niyan. Hindi na kaya. As in, hindi na kaya. No? Nagka-crash, nag... Basta yun, hindi kaya. Sa kanya kasi kaya pa. Eh, hindi pa siya gising, tulog pa siya. So, tignan natin. Malalaman natin yan. Anyway, tapos na yung loading. Let's go. Okay. Um, lakasan natin yung volume.
All troops deployed.
Masyadong malakas, man. Teka lang. Uy. Sorry, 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 sorry. Yan. Uy, ano ba? Gago, di marunong.
Initiate retreat. Okay. Initiate retreat.
Ito yung nakakasar eh. Si Saber to, di ba? Ito yung isa sa mga ayokong um, kala kalaban si Saber.
First blood.
Mm-hmm. First blood agad. Tama ba yun? Luffy Gear fifth. Uh, palagan natin yan. Wag, wag. O, tamang ano lang. Tamang chani lang. Oh. Uy, sir.
Ally has been slain.
Gago mo! Okay, maling-mali tayo doon. Di ko alam, nag-flicker ba yung ano? Tigreal? Sino? Tigreal to, di ba? Hindi ko alam kung ano nangyari. Oh, nag-flicker ata siya. Um, ay, hindi pala si Saber siya. Sorry, si Alpha pala. Yun, si Alpha. Kaya sabi ko, parang mali. Ayan, si Alpha. Pero that's fine, that's fine. I'm chilling, I'm chilling. Kaya ko yan later. Hmm, wag lang akong mag-greedy tsaka ma makampante masyado. Uy, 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 wag mo. Pa rin naman. Tignan mo, wala na siyang buhay. Oh. Lumalaban pa rin. Ano ba yun? Aray, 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 aray. Tinitipid ko lang masyado yung aking flicker. Okay. Mag-isip-isip tayo. Promos natin, promos. I'm so sorry, I'm so sorry. Okay, medyo focus tayo, focus, focus. Bawi, bawi. Yeah. At least nakikita nyo na hindi talaga ako, ano. Hindi naman ako magaling maglaro na itong Mobile Legends. Oh. Level four ka na, sir. Kalmahan mo. Ayun, oh. Wag na, wag na, wag na. Ala. Bawi muna tayo. Bawi, bawi lang tayo. Nice one. Enemy has been slain. Yung mga gusto ko naririnig. Ah! Galing nag-flicker pa ako dun, ah. Mm. Nice one. Nakabasag agad yung mid lane. Mage, nagbabasag ng mid. Aray ko, puta nang. Ayoko, ayoko niyang buwisit na Alpha. Ah, saan yan? Alpha yan, di ba? Uh, yes, si Alpha. Ayoko yan. Nakakabobo yan eh. Oo, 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 oo. Tama na, sir. Wala akong H P. Wala pa akong item, sir. Mia, may item ni Mia. Kalmahan mo lang, tropa. Kalmahan mo lang. Oh. Yung Balmond, papunta dito yung Balmond.
Nice one. Namatay, namatay. Pare, zero three na ako pare. Oh my God. Boogers. May nagsa sinabi ni Ricky na pagka daw ang standing mo dito eh, mga four three, kahit mga four three, five three, count, considered as baog na daw agad yun sa lane. Sa League of Legends kasi hindi. four three, five three, kahit pa sabihin mong three four, three five, hindi, hindi yun baog sa lane. As long as same kayo ng C S yan. Dito kasi halos, halos hindi ata ano yung C S dito eh, no? Mm-mm-mm-mm. Hindi ko pa masyadong alam yung diskarte dito, kaya pasensya na kung medyo na cringe yung aking gameplay. Diba? This is not a display of, uh, uh, this is, hindi, hindi to, hindi ko pinapakita dito yung aking gameplay. Uy, gago mo. Diba? Hindi na naman ako nakapatay. Ah. Ayos lang. As long as namamatay sila. Nasanay ako sa ano eh, sa League of Legends na okay lang kahit hindi ako makapatay, at least napapatay, nakakuha tayo ng objective. Yung Mia is nasa bot lane, bakit siya nandun?
Your team destroyed a turret.
Nice. Uh, basag yung mid lane. Uy, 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 ayoko na, uy pare. Wala akong S S, tropa. Uy, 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 uy. Enough. Enough, enough. Hindi ko alam. Support pala tong si ano, no? Si Claude. Sana sinabi nila. Diba? Shit, man. Hindi ko alam kung ano yung binibili ko. Isa pa pala yon yung um, item. Is, hindi ko pa kabisado dito yung item. Kaya kung ano yung recommend, yan. Oh, ayoko na, ayoko na. Ayoko na, gago man eh. Sino? Fuck. Sino ba to? Who's that? Jawhead? Oh, hindi ko kilala yan. Ngayon ko lang nakalaro yan, Jawhead. Si Karina, si Cici yan. The rest, um, familiar na sa akin. At least, kami ay nakakabasag. Although, standing ko is one four. <laughs> Yeah. Kung ang three four dito is bog na, what more kung one four, di ba? Diyos ko, tanso. Tanso na to.
Ayos lang. Kahit pa paano may bilang ako sa push. Diba? Nagka-clash sila doon. Hindi ko yan, hindi ko, hindi ko i-respond syempre. Mag, magbabasag ako dito eh. Okay, kaya naman pala nila eh. O, diba? Kaya naman pala nila. At least, itutulak natin tong top lane. Uy, bakit ka nag-flicker, tropa? Gago nabuhay. Oy! Grabe naman yun, tropa. Nabuhay yun. Hina ng ano ko, normal attack ah. Ayoko kasi mag-S, tinitipid ko eh. Uy, uy, uy. Tama na, sir. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Gago, mali yung ginawa. Mali yung second skill ko. Fuck, man. Gagawa na sana ako ng play eh, man. Shit. Ayos lang, ayos lang, ayos lang. Basagin yung torre nila. Basta tamang push-push lang. Kaya ko na kaya yung Mia? Like duel sabay, hindi ata. Oh, yung Karina. Karina yan, di ba? Hmm, Karina ah. Sakit na. Oh. Punta tayo ng bot lane. Tapatan natin si Mia. Saan si Mia? Okay, okay, okay. Ano sabi? M M? Ano na naman yun? Ito yung ayoko, yung pinapansin ako eh. Hindi mo na magaling, sir. Ginagawa mo. Oh. Bakit? Ano bang gusto mong gawin nito? Ano bang gusto mong gawin ko? Nice. Yung top lane natin, ha? Pwede tayo mag-lord. End na to? End na? End na. Promoted na tayo, pare. End na natin to. Tore lang tayo.
<laughs> Ito lang yung isa sa parang parang ewan sa M L kasi well, given naman na yung mabilis lang yung mabilis lang yung gameplay nito. Teka lang, mamaya ako sasabihin yung aking thoughts. Tansu ba to? Continue. Silver. Oh, gold pa rin naman eh. Ayos pala. Um, ah, wala palang tansu sa amin. Ay, hindi ako yung pinakamababa. Oh, okay. Ayos lang. Hmm. Although hindi ako yung M V P, at least hindi ako yung lowest when it comes sa... Uh, ay, hindi. Hindi ako yung lowest, no? Um, ito si... Mas mababa pa sa akin si... Sino ba to? Itong Suk Sukuna. Tsaka si Balmond. Ayan. So, uh, yung sinasabi ko kanina, ito lang yung parang kakaiba sa M L na mabilis lang yung gameplay niya, na tipong pagkatalo ka na parang mahirap ng kumambak. Kasi pagka nabasagan ka ng tatlong lanes, hindi nagre-respond yung, wala silang like tinatawag dito na inhibitor or wala sila dito yung parang, well, sa Dota hindi naman, hindi ko alam kung nagre-respond ba dun or hindi. Sa League of Legends kasi nagre-respond dun yung tinatawag na inhibitor na may, may possibility na talaga na kumambak ka, no? Kasi pagka na-mega yung creeps mo, pwedeng bumalik sa regular creeps pagka nag-respond yung inhibitor. Dito, hindi. Uh, ilang beses na nangyari sa amin yung tatlong lanes na yung basag. Tapos, dinedef namin kaso sobrang hirap. Tapos, na, ang natitira na lang, isa, dalawa, tapos hin-, halos hindi ka makapag-push kasi kailangan mo i-defend yung tatlong linya. So, it's either win or lose. Parang ang hirap ng kumambak sa M L. Di ba? Tapos, isang maling galaw mo lang, like nag-i-split po, parang yung alpha kanina, isang maling decision mo lang, eh, pwedeng mag-cost, no, yung game. Di ba? Kaya, gameplay wise, madali yung ano, yung M L kaysa sa League of Legends. Well, yes. No, by a hundred times mas madali siya. Pero yung mechanics, 'di ba? Syempre, it takes time. Mechanics, uh, including yung kabisaduhin yung mga items, 'di ba? Kabisaduhin yung skills ng mga kalaban mo para alam mo kung kailan ka mag-flicker. Kanina mukha akong tanga maglaro, 'di ba? Kasi well, isa sa pinakaayaw ko yung sino yun? Alpha. 'Di ba? Ayaw kong kalaban yun. Pero anyway, uh, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Na-promote tayo finally sa Uh, G M one. Ayan, na-promoted tayo. Kaya okay din. Okay din yung video. Although hindi magand-, hindi ganun kaganda yung pinakita kong performance dito sa game na to. Uh, ayos lang din. Okay? So maraming maraming salamat sa panonood guys. That is it for the video. If you like the video, please hit the like button and also subscribe kay this channel if you like this kind of content. Tapos, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. And to learn more about the channel membership, click nyo lang yung join button down below. And also guys, let me know sa comment section down below kung sinong M M yung trip nyong gamitin ko next time. Okay, tinatry kong aralin si Beatrix ba yun? Yung maraming baril. Kaso nakakaulol. <laughs> Marunong ako gumamit ng Karrie, of course, Mia, Layla, Claude, uh, Roger. Si Roger kasi M M eh. Pero dati, ini, dati nililane ko yun ngayon kasi core or jungle siya, di ba? Pero let me know no, sa comment section down below. Tapos, tatry natin yan next time. Okay? So maraming maraming salamat guys. Once again, my name is C J and I will see you all in my next in my next video. Thank you.